Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number thirty-four at number forty. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, number sixteen at number forty-two. Gemini, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-six, number twenty-four at number twelve. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen, number thirty-four at number twenty-one. Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-two, number thirty-six at number ten. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number nineteen, number twenty-five at number thirty-four. Libra, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-five, number thirty-six at number eighteen. Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number nineteen, number seventeen at number twenty. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-six, number ten at number five.
Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number forty-nine, number eight at number fourteen. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-two, number twenty-five at number eight. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-nine, number thirty-one at number seventeen.